Muling inungkat ang isyu ng kontraktwalisasyon sa pagpapatuloy ng budget hearing ng Kamara. Naniniwala ang ilang kongresista na ang gobyerno pa raw mismo ang numero unong violator ng labor code. At live mula sa Kamara, nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez. Marianne, ano ba ang mga sinasabi ng kongresista tungkol dyan?
Yes, Ruth, ipinunto ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando na napakarami ng mga job order at contract of service personnel lalo sa gobyerno. Sa gitna yan ng deliberasyon para sa higit four billion pesos na budget ng Civil Service Commission sa susunod na taon. Talamak at napakalaki raw ng bilang o porsyento ng mga kinukuhang J Os at C Os o C O S ng gobyerno. Paliwanag ng C S C, karamihan ng mga L G U, limitadong budget ang problema sa pag-hire ng regular employees. Meron din daw mga pagkakataon na ang mga lokal na pamahalaan ay kinukuha ang serbisyo ng mga J Os at C O S bilang bahagi ng patronage politics. Samantala, sa, naobserbahan din ng C S C ang malaking pagtaas ng bilang ng mga nagtapos sa kolehiyo na may Latin honors nitong nakaraang taon. Hindi na kailangan ng honor graduates na kumuha ng civil service exam kapag nag-a-apply para sa isang career sa public service. Noong unang semestre ng twenty twenty-five, umabot sa halos twenty-eight thousand ang naipagkaloob na eligibility. Noong twenty twenty-four naman, higit fifty-two thousand five hundred ang naipagkaloob. Ruth, natapos na nga yung deliberasyon ng budget ng C S C at susunod naman ang Commission on Human Rights at Presidential Communications Office. Yan muna ang latest dito sa Kamara. Balik sa'yo, Ruth.
Yan po ang Express Report ni Marianne Enriquez. Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.